P B B M nanawagan sa Pag-IBIG na gawing mas accessible ang pabahay. Narito ang NEWSCOOP ni Maine Barreto.
Nanawagan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Home Development Mutual Fund o Pag-IBIG na gawing mas accessible para sa mga Pilipino ang kanilang home mortgage financing. Sa kanyang talumpati sa Pag-IBIG Fund Chairman's Report for Year twenty twenty-three, kinilala ni Pangulong Marcos sa mga naging tagumpay ng ahensya noong nakaraang taon. Gayunpaman, binigyang diin niya nga matagal pa bago maideklara nga mission accomplished dahil sa malaking housing backlog. Aniya, upang mabawasan ang housing backlog at mabigyan ng inspirasyon ng mga Pilipino na magkaroon ng sariling tahanan, kailangang padaliin ang kanilang proseso sa pabahay. Batay sa ulat, nakapagtala ang Pag-IBIG Fund ng pinakamataas na housing loan na umabot sa one hundred twenty-six point zero four billion pesos. Nakatulong ito sa higit ninety-six thousand Pag-IBIG members na magkaroon ng mas maayos na tirahan. Para sa NEWSCOOP, ako si Maine Barreto, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.